Sa isang baryo na napapaligiran ng kagubatan at dagat, isang matandang lalaking nagngangalang Lolo Senyo ang kilalang tagapagsimula ng magandang kwento na nagbibigay pag-asa sa mga tao.
Halina kayo mga bata, may bagong kwento ako tungkol sa gubat at mahiwagang diwata.
Lolo, tungkol po ba ito sa alamat ng diwata ng kagubatan? Sabi ni Tomas, may lihim na taglay daw ang kagubatan.
Sa kabila ng masaganang likas na yaman, ramdam ng baryo ang pagbabago. Sa gabay ni Ka Nardo, tinalakay ng mga tao kung paano nila mapapangalagaan ang kanilang kalikasan.
Kailangan natin magkaisa. Ang kagubatan at dagat natin ay puno ng buhay na dapat natin protektahan.
Tama ang tatay, at kung kaya niyong magpinta ng tungkol sa kalikasan mo pa, Tomas, mas magiging maalab ang damdamin ng mga tao para sa kalikasan.
Madalas akong nakakaranas ng kakaibang pagkakataon sa dagat. Baka ito ang paraan para makaengganyo tayo ng mas marami pang nagmamalasakit.
Kasama sina Ana at Tomas, nagdesisyon si Lolo Senyo na puntahan at kausapin ang manggagamot ng baryo, si Lara.
Lolo Senyo, naparito kayo. Anong maitutulong ko sa inyo?
Lalo pong dumarami ang bumibisita sa inyo, Lola Lara. Kailangan ng baryo ang iyong payo ukol sa usaping kalusugan ng kalikasan.
Gaya ng dati, nagdadala na ang kagubatan at dagat ng yaman, hindi lamang sa pagkain kundi sa kalusugan. Ngunit ngayon, tila ito'y nangangailangan ng ating tulong.
Naglakbay ang mga magkakaibigan papasok sa kagubatan, dala ang pag-asa na makakahanap sila ng patunay sa alamat ng diwata na may kapangyarihang naghihilom.
Tingnan mo ang mga punong iyon, Ana, parang may kinakailangang ibalik kung ito ay aralin.
Maliwanag pa sa sikat ng araw na naiiba ang aura ng kagubatan ngayon. Para bang hinihintay tayo.
Kamusta kayo, mga bata? Ang inyong presensya ay nagbibigay liwanag sa nagdidilim na bahagi ng kagubatan.
Kayo po ba ang diwata ng kagubatan? Totoo po pala ang alamat tungkol sa inyo.
Oo, isang diwata ang nagbabantay sa kapaligiran. Ngunit batid kong hindi sapat ang aking kapangyarihan. Ang kagubatan at ang tubig ay buhay ng iyong baryo at ito'y kailangan ng masusing pag-aaruga mula sa inyong mga puso.
Ano po ang maaari naming gawin para makatulong sa inyong adhikain?
Ang tunay na kagandahan at kaayusan ng inyong baryo ay nakasalalay sa pagyakap ng inyong komunidad sa responsibilidad. Ang bawat puno na inyong pinapangalagaan at bawat halamahon na inyong itatanim ay bahagi ng inyong kaligtasan.
Gagawin po namin ang lahat. Handa po kaming kumilos para sa kapakanan ng lahat.
Dahil sa natutunan mula sa diwata, nagkaisa ang buong baryo upang panatilihing buhay at masigla ang kanilang kapaligiran. Sila'y nagtanim ng mga puno at masinop na inalagaan ang kanilang kalikasan.
Haha, nakikita ko ang pagkakaisa sa bawat isa. Hindi ko inaasahang ang alamat ng ating kwento ay magkakaroon ng bagong kabanata.
Sa atin, ang bawat araw ay bagong simula ng ating paggalang sa kalikasan.
Maraming salamat sa inyo, mga bata. At sa inyong inspirasyon, itaguyod natin ito hindi lamang dahil sa kagandahan, kundi para sa ating kinabukasan.
Ang paghilom ng paligid ay paghilom din ng ating komunidad. Lagi natin itong dadalhin sa ating puso at isipan.
Sa paglipas ng panahon, ang kwento ng baryo at ng kagubatan ay naging alamat na nagbigay inspirasyon sa marami. Ang mga nagtanim ng binhi ng pag-asa ay isa-isa nang nag-aani ng kanilang pinaghirapan.
Hindi ko malilimutan ang aral na iniwan sa atin ng diwata. Ang lahat ng bagay ay may buhay at ito'y karapat-dapat alagaan.
At habang ako ay patuloy nagpipinta, ang kagandahan ng kalikasan ang siyang nagbibigay kulay at inspirasyon sa aking puso at isipan.
Alam kong bawat patak ng ulan at sigla ng araw ay patunay ng ating nagkakaisang adhikain hanggang sa susunod na henerasyon. Ipapasa natin ito.
Nawa'y maging halimbawa rin tayo sa iba pang komunidad na ang mga diwata ng nakaraan ay sanhi ng ating pinagsamang sigla at lakas.
Ang pamana natin ay hindi kayamanan, kundi kaalaman at responsibilidad. Sa patuloy na pag-unlad, huwag nating kalilimutan ang ating pinagmulan.
Ang nanunumbalik na sigla ay handog ng pagmamahalan ng bawat isa. Patuloy tayong magsikap para sa ari-arian ng ating kalikasan.
Sa paglipas ng panahon, ang kwento ng baryo at ng kagubatan ay naging alamat na nagbigay inspirasyon sa marami. Ang mga nagtanim ng binhi ng pag-asa ay isa-isa nang nag-aani ng kanilang pinaghirapan.
Hindi ko malilimutan ang aral na iniwan sa atin ng diwata. Ang lahat ng bagay ay may buhay at ito'y karapat-dapat alagaan.
At habang ako ay patuloy nagpipinta, ang kagandahan ng kalikasan ang siyang nagbibigay kulay at inspirasyon sa aking puso at isipan.
Alam kong bawat patak ng ulan at sigla ng araw ay patunay ng ating nagkakaisang adhikain hanggang sa susunod na henerasyon. Ipapasa natin ito.
Nawa'y maging halimbawa rin tayo sa iba pang komunidad na ang mga diwata ng nakaraan ay sanhi ng ating pinagsamang sigla at lakas.
Ang pamana natin ay hindi kayamanan, kundi kaalaman at responsibilidad. Sa patuloy na pag-unlad, huwag nating kalilimutan ang ating pinagmulan.
Ang nanunumbalik na sigla ay handog ng pagmamahalan ng bawat isa. Patuloy tayong magsikap para sa ari-arian ng ating kalikasan.
At sa pagpatuloy ng kwento, ang espiritu ng diwata ng kagubatan ay nanatili sa bawat nilalang na pumapanday ng kanilang kapalaran. Isang kisap-matang nagbubukod tangi sa bawat baitang ng kasaysayan ng kanilang baryo. Hanggang sa araw na ito, napapalitan ang pagyabong ng pagkakaisa at kilig ng bagong umaga na ipinanganak mula sa mga kwento ng kahapon.